Everyone! Dito ako sa tinanim kong mustasa. Yan. Ito na lang ang natitira. Kanya lang, binigay ng asawa ko sa iba. Sabi ko, kukuha muna ako ng isang piraso. Ang bilis niya, kinuha agad oh. Kaya ang natira sa akin, yung wala ng laman. Ito na lang. It's okay. It's life. Kasi kami na lang ang natitira. Ang sabi nung nakita niyang lola, bakit daw hindi kinukuha? Sabi niya, kunin mo. So si Lola, super bilis. Nakuha niya na agad. Kaya yan, kakukuha na lang ni Lola. Ang kinukuha lang yung buo. Yan, kinuha na ni Lola. Ito hindi pa nabuo kaya hindi na kinuha. Ito, yan. Hindi na siya kinuha ni Lola. Okay, everybody. Yan. Winter na dito. Tuyo ng mga mga dahon. Tuyo na. Bye everyone.